Meme Vice Ganda, hindi pinalagpas ang kumalat na issue. Grabe naman ang love ni Meme. Ayaw niya talagang napapahiya o nababastos itong si Kimmy. Kilalang kilala na talaga ang personality ng actress. Si Kim Chiu pala talaga ang ginanong sa event. Kahit anong gawin, hindi mapapabagsak. Mas aangat pa dahil sa kabutihang puso at humble nito. Ayon nga sa mga komento, hindi deserve na ganunin. Patunay na kaya inayawan ni Paulo dahil may attitude yan si Janine. Unlike kay Kim Chiu na napakabait at bubbly na tao. Sabi nga ni Paulo, isang beses pa lang niya na nakita si Kimmy na magalit. Ganitong babae ang gusto ng aktor. Wala kang masasabing negative. Ayon pa sa isang komento, di hamak naman napakagaling ni Kimmy sa lahat ng bagay. Talented at humble pa, kaya siguro insecure itong si Janine. Wala siyang karapatan na irapan sa event. Napaka-sexy kasi ni Idol. Kaya siguro naging ganun siya. Salamat sa pagtatanggol, Meme. Lagi kang nariyan para kay Chinita Princess. Bagay talaga ang KimPau hanggang dulo. Magkasama sila, walang iwanan. We love you mga idol. More projects pa para mainggit pa sila. Lalo din sigurong na-insecure dahil ang ganda at matagumpay ang first ever pelikula nila. Pinag-uusapan worldwide at napakalaki ng gross. Anong sa inyo rito sa panibagong update?